Everyone. So, ay, good afternoon pala. Uh, I'll be speaking about my experience as a writer at in Bulacan. No? So actually, uh, everything that I did and I'm doing right now uh, concerns Bulacan. So it's very regionalistic. That's why this is really an opportunity for me, no, to be part of this, uh, to be part of this festival. So let me begin. The title of my reflection is Pagdilat, Pagbabad at Pananatili. Kapagdaka na lamang ako inihagis ni Lolo noon sa ilog upang turuang maglangoy. Edad anim ako noon. Hindi biro ang dami ng tubig na nainom ko bago tuluyang matuto, habang si Lolo naman nakatitig lang at walang kibo akong pinagmamasdan. Kung babalikan, hindi ko na gaanong mawari ngayon na kung ang dahilan ba ng aking pagkatutong maglangoy ay dala ng sariling kagustuhan o bunga lamang ng matinding takot na baka tuluyan akong lamunin ng ilog. Isa ba itong pagsasanay o isang pagsagip sa sariling buhay? Duda ko'y mas totoo ang sa huli. Laki ako sa ilog, nasa ibaba lang ng bahay namin ng Ilog Norzagaray sa Bulacan. Mula pagkabata, pagkabinata hanggang sa matuto ako sa buhay, sa ilog uminog ang aking buhay. Nabagtas ko na ata ang lahat ng lugar o sulok na maaaring mapuntahan sa ilog namin. Ang totoo, sa ilog ko natutunan ng napakaraming bagay sa buhay na hindi ko pa nababasa sa kahit anumang aklat. Kaya't ulit-ulit bumabalik ako dito upang magnilay, magbunit sa liwayway ng aking pagkabata. Bilang isang batang manunulat o nagsusubok na magsulat, hindi maaaring ialis ang pinanggalingan bilang siyang bungad at balikan ng mga ginagawa at mga gagawin pa. Maraming beses na rin nasabi na hindi lamang kuhanan ng material ng manunulat ang kanyang paligid. Hindi lang din niya dito sinisimsim ang mga inspirasyon at luwas ng kanyang mga gunita at panaginip. Hindi lang din sa kanyang pal- paligid kukuhanin ang mga karakter na maaaring kapatid, kapitbahay o kamag-anak niya, o lokasyon ng mga kaganapan, mga banghay at tema kung paano uusad o magaganap ang kwento, o bubungad ang tula. Bagkus, bumabalik ang kanyang gawa at naisulat sa kanyang bayan. At dito, kung di man ito lamang, nasusukat ang kontribusyon ng isang manunulat. Dito ibang-iba si Rizal bilang isang manunulat. Hindi lamang naging salamin ang kanyang gawa sa takbo ng nangyayaring lipunan, ito rin ang naging daan upang magbago ang kasalukuyang takbo nito tungo sa inaasam na kalayaan. Hayaan niyong banggitin ko kung paano ko nakikita ang aking mga munting gawa tungo sa mas kaaya-ayang ring lugar, di man buong lipunan.
Pagdilat. Madalas sinasabi ni Roque Ferriols, S J, sa kanyang mga estudyante ang katagang, dumilat ka. Sa pagdilat, hindi lamang mas marami kang nakikita, bagkus may mga bumubungad rin at nagpapakita. Kung bagay, nakikita mo ang mga hindi mo dapat makita, binubulaga ka ng mga pangyayari. At nagugulat ka pa na matagal na palang nahandoon ang mga iyon. Minsan, kailangan mong tingnan ang paligid o pangyayari sa napakalawak na pagtingin sapagkat kung hindi, may mga huhulagpos na katotohanan. So dito sa pagdilat, isa sa mga nakita ko dito ay, sabi ni Rogelio Sicat dun sa kanyang artikulo, hindi pa ngayon ang panahon. Napakapangit tingnan ng isang kagubatan na kalbo. Then I also observed in our place that yung ilog namin na sobrang ganda dati sa ngayon, no, napaka punong-puno lang ng polusyon. So napakapangit ng ilog na madumi. So siguro this is also our burden as a writer, that the burden is that we have an eye or eyes too many perhaps. And uh, part of the gift is also a burden, no? Masyadong sensitibo ang ating mga pandama sa kahit simpleng pagdampi lamang ng hangin. Kaya lang, minsan sa pagdilat natin sa katotohanan, bilang mga bata din na nagsusulat, hindi sapat na dumilat lang ka lamang, kailangan mo ring bumabad. So, sapagkat hahatakin ka ng nakikita mo upang ilublob ang sarili ng mas matagal sa lugar na iyong kinabibilangan. At ang isa sa mga napansin ko is that one of the areas that I'm now very concerned about is how a subculture affects another culture, specifically in Bulacan, wherein there are a lot of relocation areas in Bulacan. I think that's also negative as far as the culture is concerned. Like, there is this one place in Bulacan known as San Jose del Monte. Mas madami na yung mga hindi taga doon kesa doon sa mga tubong San Jose. And I think that's one of the areas that I'm concerned about right now, how a subculture becomes, becomes now the majority. So in, in that way, uh, yung boses ng mga taga doon eh medyo nahirapan na. In what, in what area? In the area, for example, of choosing the leader sa liderato. Sa liderato, halimbawa, yung mga dun sa relocation areas, kapag pinakain mo lang sila and inano mo lang sila, they would vote for you. And in that way, hindi ko naman sinasabi na ano yun, but their sense of history is not that as big or as huge or as mature for those who stayed long enough in the place. So that's, that's one of the things that I'm actually concerned about. No?
And then yung pananatili, no? Sa pananatili, napansin ko is that bumabalik ako dun sa ilog namin. Kapag namimingwit kami, naisip ko, why are we so stubborn? And we are looking for yung mga isda. And naisip ko na sobrang laki ng ilog, kay daming dapat hulihin, pero kokonti lamang yung mga pain, kokonti lamang yung namimingwit. And I think the challenge for us as youth class, ay, ay, as youth, sorry, is napakadaming kailangang isulat, kay laki-laki ng paligid, kay lawak, samantalang iilan lamang ang nagsusulat. So I think that's actually something that we have to, to look forward to as, as youth, that all of us can write, and even yung mga bagay na akala natin hindi natin kayang isulat, pero pwede pala. And so let me end with this. Uh, ayun, so mala- makailang beses ko nang naitanong sa sarili ang dapat na haba o ikli ng bibitawang tali. Saang tamang anggulo naroroon ang isda. Minsan kong binitawan talaga ang tali at walang isdang nais kumagat sa pain. Minsan naman sobra kong iniklian at parehas ang kinalabasan. Pero you have to stay, no? As you have to stay, you have to be stubborn. Like you have to be stubborn that you have to stay at the moment and write, no? Write at the moment because there are so much things to, uh, to write about. Thank you.